Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Opisyal nang kinumpirma kahapon ng Bangsamoro Government ang pagtatalaga kay Honorable Abdulraof Macacua bilang bagong Interim Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kapalit ni Honorable Ahod B. Ebrahim. Sa ipinalabas na official statement ng Bangsamoro Government, nagpahayag ng pasasalamat ang pamahalaan kay Ebrahim para sa kanyang pamumuno kung saan naipatupad ang mga programa nga nagpatibay sa ugnayan ng mamamayan, nagbukas ng mas maraming oportunidad sa ekonomiya, at nagpatatag sa pundasyon ng politika sa rehiyon sa pamamagitan ng mahahalagang batas at pulisiya. Sa ilalim ng pagbabagong ito, mabibigyang umano ng pagkakataon si Ebrahim na tutukan ang paghahanda para sa unang parliamentary elections sa Oktubre bilang tagapangulo ng Moro Islamic Liberation Front at pangulo ng pampulitikang partido ng organisasyon. Tiniyak ng Bangsamoro Government na magiging maayos ang paglipat ng liderato nang hindi maapektuhan ang mga operasyon ng pamahalaan at ang patuloy na pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Kasabay nito, tinanggap din ng pamunuan ang mga bagong itinalagang miyembro ng parliament na may mahalagang papel sa pagtatapos ng mga natitirang pangunahing batas at iba pang prioridad sa transisyon. Hinimok rin ng pamahalaan ang lahat na manatiling nagkakaisa sa pagtataguyod ng moral governance, katarungan, kapayapaan at mas maunlad na kinabukasan para sa Bangsamoro. Sa iba pang mga balita, matagumpay na pinangasiwaan ng Ministry of Social Services and Development ang repatriation ng nasa 891 na mga Pilipinong mula sa Sabah, Malaysia na dumating sa Zamboanga City nitong March 7, 2025 mula sa Sandakan, Malaysia. Pagdating sa lungsod, agad na dinala ang mga returnees sa Processing Center for Displaced Person ng Department of Social Welfare and Development sa Talon-Talon, Zamboanga City. Doon sumailalim sila sa profiling, interview at documentation habang tinatanggap ang agarang tulong tulad ng pansamantalang tirahan, pagkain at psychosocial support. Bilang bahagi ng reintegration process, nagbigay ang MSSD BARMM ng tulong sa transportasyon upang matiyak ang ligtas at maayos nilang pagbabalik sa kani-kanilang lalawigan sa Bangsamoro Region. Ang repatriation na ito ay bahagi ng Humanitarian Assistance and Transfer for Individuals in Distress o HATID program ng MSSD na nagbibigay ng agarang suporta sa mga Pilipinong naipit sa iba't ibang sitwasyon, kabilang ang returning Filipinos from Sabah, stranded individuals, balik manggagawang OFW, biktima ng karahasan, at iba pang vulnerable sector.
Sa iba pang mga balita, bilang bahagi ng paggunita at pagbibigay pugay sa mga kababaihan, isang kick-off ceremony para sa 2025 National Women's Month ang idinaos ng BARMM Bangsamoro Women Commission kahapon March 10, 2025 sa Shariff Kabunsuan Culture Complex, Bangsamoro Government Center, Cotabato City. Ang detalye sa report na ito.
Tampok sa programa ang mga empleyado mula sa iba't ibang ministeryo, opisina, mga ahensya maging ng mga non-government organizations, civil society organizations at ilang unibersidad. Sa temang Babae sa Lahat ng Sektor, Aangat ang Bukas sa Bagong Pilipinas ay matagumpay na naisakatuparan ng maikling programang alay para sa pagkilala sa mga kontribusyon ng kababaihan sa lipunan at ang kahalagahan ng presensya at implementasyon ng gender justice sa rehiyon. Sa pambungad na pananalita ni BWC Chairperson Honorable Baynon Caron, kanyang binigyang diin ang gampanin ng Bangsamoro Women Commission ukol sa paglalapat ng gender equality sa BARMM, maging ang mga hakbanging isinagawa at isasagawa pa lamang upang makamit ang pagkakapantay-pantay sa rehiyon.
Ang Bangsamoro Women Commission ay nangunguna sa pagtataguyod ng karapatan ng kababaihan, isinusulong ang mga polisiya upang matiyak ang kanilang representasyon sa governance, economic empowerment, at social protection. Mula sa mga unang hakbang sa policy making hanggang sa makabagong inisyatiba, bawat pagsisikap ay hakbang tungo sa isang mas inklusibo at makatarungang Bangsamoro Society. Mula sa ating pinakamalaking tagumpay ay ang pagsusulong ng Bangsamoro Gender and Development Code, isang legislative measure na magpapalakas ng gender-responsive governance sa pamamagitan ng masusing konsultasyon, pag-aaral at parliamentary reviews. Ang inisyatibang ito ay magsisilbing legal framework na magpoprotekta at magpapalakas sa bawat babaeng Bangsamoro upang matiyak ang kanilang buong partisipasyon sa governance, economic development, at social progress. Bukod sa policy making, ipinakita rin ng ating government ministries ang kanilang matibay na pangako sa gender equality.
Noong nakaraang taon lamang, inilaan ng Bangsamoro Government ang 5.36 billion peso para sa gender and development programs na lumampas sa kinakailangang 5% budget allocation. Ito ay hindi lamang isang investment para sa kababaihan, ito ay isang investment para sa kinabukasan ng ating rehiyon.
Aktibo rin ang partisipasyon ng mga kinatawan ng iba't ibang mga opisina at ahensya na naglahad ng kanilang mga sari-sariling mensahe ng pagsuporta sa naturang aktibidad, gayon din sa lahat ng mga kababaihan saan mang sulok ng mundo. Mga pagsubok at tagumpay naman ng mga Bangsamorong kababaihan sa mga nagdaang taon ang naging laman ng keynote speech ni Secretary of Budget and Management Amenah Pangandaman sa pamamagitan ng kanyang kinatawan na si DBM Assistant Regional Director Libertine Cagang.
Throughout the years, the Philippines has advanced the situation of women in the country. This is evident in how we Bangsamoro women play crucial and highly visible societal roles. Just like all of you, the Muslim women of today have broken common stereotypes. Our representation has shed light on some misperceptions, such as oppression of freedom, education, or even political and marital rights. I am proud to say that we have dispelled general misconceptions by excelling in diverse fields and professions. The Bangsamoro women of today can be seen as accomplished leaders and innovators who venture to create change. Now, more than ever, we have the power, prestige, and influence as women. And so, I encourage each of you to utilize and leverage to achieve not just our goals as individuals, but also our collective aspiration as a nation.
Isa sa mga highlight ng naturang aktibidad ang Bangsamoro Women Trivia Battle kung saan nilahukan ito ng isang representative mula sa bawat opisina. Sa kabuuan, ang National Women's Month ay nagmamarka ng isang makabuluhang milestone tungo sa pagpapalakas ng kababaihan sa Pilipinas at sa buong mundo. Carmina Kamid, BIO News.
Samantala, formal nang itinurn over ng Ministry of Transportation and Communication ang ilang mga proyektong infrastruktura sa Sanga-Sanga Airport sa lalawigan ng Tawi-Tawi nito lamang linggo March 9, 2025. Pinangunahan din ng MOTC o pinangunahan ni MOTC Minister Attorney Faisal Tago ang naturang aktibidad kung saan binigyang Diin nito ang epekto ng mga pag-unlad na ito sa koneksyon at paglago ng ekonomiya sa rehiyon. Apat na proyekto ang tuluyang na-turnover sa Tawi-Tawi, isang water facility at building office sa Sanga-Sanga Airport, isang passenger terminal building sa Sibutu Port, at rehabilitation ng PTB sa Sitangkal Port. Samantala, parehong bilang din ng mga proyekto ang natanggap ng lalawigan ng Sulu, isang warehouse at rehabilitation ng BPMA staff house sa Jolo Port, solar street lights at building office sa Jolo Airport. Ang turnover ay bahagi ng patuloy na inisyatiba ng BARMM government na gawing moderno ang transportasyon at mga pampublikong pasilidad sa rehiyon. Samantala, sa iba pang mga balita, para naman po sa mga kababayan nating Bangsamoro na mahilig mamalengke, patuloy pa din ang Ministry of Trade, Investment and Tourism sa pakikipagtulungan sa mga pangunahing stakeholder upang mapanatili ang patas na presyo at pagprotekta sa mga consumer rights ng mamimili ngayong Ramadan. Narito ang kasalukuyang presyo ng mga kalakalan sa Mega Market ng Cotabato City as of March 5, 2025 hanggang kasalukuyan. Para naman po sa mga mamamalengke sa Old Market, makikita po sa inyong screen ang current price list ng mga pangunahing bilihin. Isa lamang ang weekly price monitoring sa mga ginagawa ng Cotabato City Local Government Unit, Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform at MTIT upang patuloy na mapanatili ang patas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa rehiyon. Bilang suporta naman sa pagpapanatili ng kapayapaan sa ating rehiyon, ang gobyerno ng Bangsamoro sa pamamagitan ng Inter-Cabinet Cluster Mechanism on Normalization ay nagsagawa ng isang karaban ng mga serbisyo sa mga dating miyembro ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front at kanilang mga pamilya. Nakiisa ang Ministry of Health sa paghahatid ng tulong sa pangangalaga sa kalusugan sa halos 800 mga benepisyaryo na nakakuha ng konsultasyon at medical at mga libreng gamot, libreng serbisyo sa ngipin at libreng screening ng mata at pagkakaloob ng mga reading eyeglasses. Ilan naman sa mga serbisyong ibinigay ng iba pang mga ministries ay kinabibilangan ng agricultural support, civil registration at amnesty application. Naniniwala si MOH Minister Dr. Kadil Sinolinding na ang government of the day ay ginagawa ang lahat upang mabago ang buhay ng bawat Bangsamoro kasama ang kanilang pamilya sa isang mas produktibo, mapayapa at malusog na mamamayan ng rehiyon.
Sumabak sa Little League Philippines Series National 2025 ang mahigit 200 o 278 na mga kabataang atleta mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Isinagawa ang kick-off ceremony ng prestihiyosong sports events noong March 7 sa Pambujan, Northern Samar. Proud ay pinakita ng mga manlalarong Bangsamoro ang kanilang banner sa isinagawang grand opening parade. Layon ng nasabing aktibidad na pagsama-samahin ang mga atleta mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para sa isang softball at baseball tournament. Hangad din ng aktibidad na pahusayin pa ang galing ng mga atleta sa nasabing sports competition upang ma-develop ang kanilang disiplina sa oras na sila ay sumabak na sa international level. Nagpaabot ng suporta ang Bangsamoro Sports Commission sa delegado ng BARMM at umaasang maiuwi ang titulo para sa mamamayang Bangsamoro. Ipinagmamalaki din ng komisyon ang kabataan dahil isang malaking kasaysayan na umano sa larangan ng sports sa Bangsamoro na maging kabahagi ng isang prestihiyosong palakasan. Inaasahan na ang magwawaging kalahok ay siya nga maipadadala at magre-representa sa Pilipinas sa Asia Pacific hanggang sa World Series sa United States of America. Magtatapos ang sports competition sa March 15, 2025. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang Mindanao dulot ng easterlies, kaya pinag-ingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslide. Manatiling nakantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.